Oh! Uli na. Hmm. Yun. <laughs> Grabe. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa forty-five thousand subscriber natin. So ayan, kung gusto nyo yung mga alaga natin mga idol, ito na. Papasilip ko ulit sa inyo. Si Wacky, papakainin natin dito. Tapos yung musang, tsaka si bagwis two natin. So si Wacky dito lang muna, pansit lang tsaka kanin. Tsaka sa uh, kay bagwis two natin, papakainin natin ng daga kasi may nahuling daga yung kuha natin. Pusa. Idol, kay Wacky yan. Pansit tsaka kanin. Hmm. Mamaya pakainin natin si bagwis two ng daga. Walang pili to si Wacky kahit ano. Pakain natin sa kanya. Kumakain yan. Mas pasiak. Kunin mo natin yung daga mga idol. Papakain natin kay bagwis two natin. Hayaan muna natin dyan si Wacky. So mga idol, nakita na naman ni Wacky yung daga oh. Gusto niyo namang agawin. Ayun na. Ah! Oh. Dito na naman sa likod ko. Ayun na. Ah! Ayun mga idol, oh. Gustong agawin yung kuan. Yung daga. Ayun na. <laughs> Grabe. Guys, si Wacky gusto niyang agawin talaga. Ayun na. Oh! Gustong agawin yung daga. Hmm. Kulit ni Wacky. Ayun na. Ayun. Lipad na. Hmm, yan. Gusto <laughs> niya tirahin mga idol. Gusto niya tirahin yung daga. Huli to ng kuan mga idol ng pusa. Pusa namin kagabi. Hmm. Yun.
Taba na yan mga idol, napakataba na yan. Ayaw niya pang lantakan kasi may tao pa. Tinatabunan yung pagkain niya eh. Hayaan na muna natin mga idol. Balikan na natin mamaya pag naubos niya na. Ito naman si musang natin oh. Sana yun oh. Oo. Kumakain din pala ng tinapay ito mga idol, kaya minsan tinapay yung pinapakain ko. Pero kadalasan saging. Si Wacky, sana si Wacky. Ayun. Hmm, Wak, ubusan na na Wak. Kay Wacky wala kang problema sa pagkain kasi kahit ano yung kakainin niya. Pag binigay mo, kakainin talaga. Pansit. Birthday kasi ni Ate Munmun kagabi ng, panga, ng pangalawa ko mga idol. Kaya may natirang pansit. Ayan. Ayan o. So ayan naman mga idol oh. Pag may nakitang pagkain sa akin, gusto niya kunin. Yung saging to na kalahati. Papakain natin sa musang natin. Lapad na ak. Mga idol oh, musang natin. Papakainin natin. Grabe si Wacky. Hmm. Hmm. Samok ni Wacky. Dito naman si Wacky sa likod ko. Ayun na, ak. Alin na daak.
Hmm. Nahidipo garman ni hali dadaak. Ito tinapay na pagkain niya kahapon, oh. Oh! Hali na. Hmm. Last na yun. Ito yung isang mga idol, oh. Kulit. Yan mga idol, oh. Gusto niyong agawin yung pagkain ni Bagwis, oh. Hmm. Sige ka. Grabe to pasaway si Wacky. Ah, kali na daak. Samok. Yan mga idol, oh. Malapit niya na maubos. Isang daga. Kinukulit lang ni Wacky. Si Wacky kasi pag pinakain mo na, kahit busog na, mga agaw pa rin ng pagkain. Ayun na, binalikan niya naman yung pagkain niya, oh. Pasaway. Ako! Di nga niya inubos yung pagkain niya, oh. Ak! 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 Ikaw na. Yan mga idol, oh. Yan, kakain na naman.
Ayun mga idol, iniwan na naman ni Wacky oh. Maliligo na naman yun. Ayun, sa liguan niya. Yan yung liguan niya dyan. Ayan. Si kuan natin dito mga idol, patulog-tulog na naman to. Ay, yun, si Musang oh. Yun. Tulog-tulog lang. Mamaya. Ayan si bagwis natin oh. Tinatabunan yung pagkain niya. Ayan oh. Ayan oh. Malapit siya na maubos yung isang daga. Si Wacky. Sana si Wacky. Ayun, maliligo nga. Ayun oh. Ayan na. Ak, ak, ak! Ak, ak! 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 Ayun mga idol. Mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko sa uh, kanila. So, update update ko lang kayo. So, shout out lang sa inyo lahat. Shout out sa forty-four, forty-five thousand subscriber natin. So, thank you sa support niyo mga idol. Thank you sa support ah.